Yes po, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat, mga kabarangay. Ang issue po na pag-uusapan natin sa araw na ito ay para po sa ating Comelec chairman na si George Erwin Garcia na sinasabi po ng iilan na bias. At siyempre po ang aking paulit-ulit po na panawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Opo, mga kabarangay, marami po akong nababasang content or nababasa na comment pala sa mga content po ng iba't ibang <laughs> content creator na sinasabing bias daw po itong si Comelec Chairman Erwin Garcia. Dahil 9 billion ang karagdagan na kailangan niya para sa November 2, 2026 election. Samantalang kung December 1, itong December 1 na 2025 naman, ay 4 billion lamang ang kanyang kailangan. Bakit daw po inuuna pa niya itong 9 billion na karagdagan na ito para sa November 2, 2026? Mga kabarangay, napakarami po ng mga masasakit na salita na nababasa natin, ano, laban dito kay Comelec Chairman. Talagang ipit na ipit na po ang Comelec sa nangyayari. Unang-una po, mga kabarangay, kaya po sinasabi ni Comelec Chairman Garcia yung November 2, 2026 dahil ang pinag-uusapan sa budget hearing ay yung 2026 po na budget. So, kung sakasakali po, dahil nga yan ang umiiral na batas actually, yes po, lilinawin lang natin. Ang umiiral po nating batas ay ito pong Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. So ito ang dapat po o talagang pinaghahandaan po ng COMELEC, mga kabarangay. Kaya doon po sa COMELEC, sa budget hearing, natural lamang po na sasabihin ni Chairman Garcia ang kanyang kailangan. <laughs> Eh baka matuloy nga itong November 2, 2026 kasi yan ang umiiral na batas. So dapat niyang ihingi ng pondo yan na kailangan-kailangan niya. Eh bakit pinabayaan niya itong December 1, 2025? Eh nangangailangan din siya ng budget. Hindi nga batas. Hindi nga batas. Yung December 1, 2025. Nakabinbin pa.
Mga kabarangay, pero siya ay nakahanda pa rin kahit paano dyan. Kung sakasakali po na ideklara na unconstitutional ng Korte Suprema itong RA 12232, eh nakahanda naman po itong si Comelec Chairman Garcia na humingi naman ng pondo. Ha? Humingi ng pondo sa Office of the President. At para po sa kalinawan ng lahat, mga kabarangay, hindi po pwedeng ihingi ng pondo ni Comelec Chairman George Garcia sa committee hearing itong kulang na sinasabi kung sakaling matutuloy yung December 1, 2025. Kasi 2025 po ito. Ang pinag-uusapan doon po sa budget hearing ay yung budget para sa 2026. Sana po maging malinaw, mga kabarangay. Bakit siya hihingi ng budget dyan sa committee hearing? Eh, pinag-uusapan 2026 budget. Eh, yung December 1 BSKE, eh, year 2025. At wala po sa batas. Maliban na lamang po kung ito ay deklara ng, halimbawang ideklara ng Korte Suprema na ang RA 12232 ay unconstitutional. So yan po, magiging batas uli po yan, yung December 1, 2025. At ihihingi niya ng budget, uulitin lang natin, sa Office of the President kung sakasakali. Sana po maintindihan natin, mga kabarangay. Hindi po yung komento tayo ng komento, napaka masasakit na komento, eh, hindi natin pinag-aaralan kung ano ba talaga ang issue. Natural lamang po, mga kabarangay, na kailangan niyang sabihin sa committee na nangangailangan siya ng karagdagang pondo para sa magaganap na halalan sa November 2, 2026. Dahil yan po ang nakatakda at umiiral po na batas, mga kabarangay. Actually, dapat nga po nating hangaan o pasalamatan itong si Comelec Chairman Garcia. Dahil kung tutuusin po, eh, marami yung nagsasabi sa kanya na hindi na niya dapat paghandaan itong December 1, 2025. Dahil meron na nga pong bagong batas. Kaya lang po, dahil isang napakagaling po na election lawyer itong si Attorney Garcia or itong ating Comelec chairman, ay kahit ano po ang sabihin nila na kahit wala na sa batas or natakpan na ng bagong batas itong Supreme Court ruling, ay kahit papaano po ay pinaghahandaan pa rin niya Yes po, tama naman po ang kanyang ginagawa kasi may chance pa rin naman na matuloy pa rin yung December 1, 2025. Paano po kung hindi siya kumilos? Kung wala siyang ginawa at sabi nga niya, paano kung natuloy o matutuloy yung December 1 BSKE na hindi sila nakahanda? Sino ang puputukan? Sino ang kawawa? Hindi po ba sila? So hanggang sa mga sandaling ito po, mga kabarangay, ang umiiral po na batas ay ito pong Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. At kaya po pinaghahandaan pa rin kahit paano ng COMELEC ay ito pong December 1 na 2025 dahil nga po sa petition po ni Attorney Macalintal. At may posibilidad din po na baka katigan niya ito. Mga kabarangay, napag-alaman po natin sa content ng ating idol or yung pong talagang legit na content creator pagdating po sa usaping barangay, naka-recess daw po pala. Yes po, naka-recess pala itong Supreme Court at mag-a-assume ng September 23. So hintayin na lamang po natin, mga kabarangay, kung ano po yung magiging sagot or magiging hatol talaga ng korte dito. At inaasahan po natin, kagaya po ng dalangin ng nakakarami, na sana'y maging mabilis po ang kanilang pagtugon o pagpapasya sa usaping ito. Sino man po ang kanyang katigan. Ito man pong postponement o itong matutuloy po ang halalan sa December 1, 2025 or yung isang option po na sinasabi na kung sakasakali man na hindi po papayagan sa November 2, 2026 ay baka i-move po ng konti. So mga posibilidad po yan at posible pong mangyari na atin pong aabangan. At para wag lamang po tayo maligaw, lagi nating iisipin sa ngayon, ang umiiral po na batas ay ang Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. Sana po, mga kabarangay, ay nabigyan ko po ng kaunting linaw. Yung po nako-confuse sa bakit po palaging iginigiit nitong si Comelec chairman sa budget hearing yung para po sa karagdagang budget ng November 2, 2026. So malinaw na po siguro sa inyo na dapat lamang niyang gawin yan dahil ang umiiral nga pong batas ay itong Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2, 2026. At doon naman po sa iba na bakit pinaghahandaan pa rin nitong si Attorney Comelec Chairman Garcia itong December 1, 2025. Siyempre po dahil nga po may petisyon at hinihintay po yung magiging tugon po or magiging desisyon po ng korte. Muli po sa mga kabarangay po na hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at lubos-lubusan na po ninyo. Pakiclick na po yung subscribe button, yung all, yung bell at all, at para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Muli po sa mga nakasubscribes na, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At ang lagi po nating pinapakiusap, sana po maging handa po tayo ano man po yung ating gusto o saan man po tayo nakapanig, sa postponement ba o sa tuloy ang halalan. Sana po ano man ang maging resulta ay tanggapin po natin ng maluwag sa ating mga dibdib, mga kabarangay. Dahil tiyak po na mayroong mga papaboran at meron naman pong matatalo. May mananalo, may matatalo. Ang importante po sa lahat ay tanggapin po ano man ang maging resulta ng usaping ito. COINERS Ring.